Dito na naman kami. Hindi ako saling pusa, may pinggan na ako. Pero, pero wala akong ano, wala akong,
Naka-live ka ba?
wala akong ganito. Sila meron, ako wala. Wala ako nito. Sabi, anong pakialam namin kung wala kang <laughs> Pero okay lang. Pero okay lang ate kasi may ano naman tayo.
May pangalan.
Sa, sa design. Pero hindi ako kulay below. Saan nga tayo ate? Sa...
Akala ko ba magpipicture tayo? Punta tayo sa Mad Park mamaya.
Ah, ah, picture ka na ate Lu. Ah, sa may picture. Ah, na-picture ah.
Ay, picture yan.
Nag-picture ba yun? <laughs> Oh, nag-click kasi nag-click siya.
Sa picture ah.
Mm. Oh, asa nag-click na yun?
Later.
Dito kami ngayon sa Sasso Restaurant.
Oh, we use that? Like this, ate. Like this. Look at me.
Nakikilamon.
Look at me. Look at me, ate.
Oh, thank you.
<laughs>
Yan. Sa akin. May service kami. Daw.
Labubu?
Hmm. Meron akong ano, kutsara. Para madali akong magkain, hindi yung chopstick. Mamaya meron daw silang show. Anong cooking show?
Uy, bakit natingin sa akin?
Hindi ko alam. Ay, parang ganda ko pa din dyan, ate.
Ayan. Ayan, feeling rich daw tayo.
Parang ang jawline ko naman ng... Ay, thank you po.
Feeling rich daw tayo. Tingin tayo mamaya.
Tingin ako sa ating pusa. Meron daw maganda.
Ha?
Um,
Ito yung in-order ko eh.
teriyaki.
Hmm.
Katsu curry. Masarap din ha.
Saan yan sa'yo? Ito?
Pero, mm,
Ang
ano bang option nila? Ay, ate, may ano, oh.
May, pwede ba yan?
Oh, beef thigh chicken or uh, pinagbabawal ka pa Japanese style.
<laughs>
Kasi Japanese ang
Pwede ba yan?
kain na. Basta, sige na, nasa harap nyo kami.
Kaya nga eh.
Nahiwa-hiwa naman na yan.
Parang masarap yan eh, yung ano.
Saan?
Ah.
Yung brown.
Eh, yun na yung ano, di ba yung na preto-preto? Pero gusto ko ng kat...
Paano ba yung katsu?
Yung parang pinrito na parang kala mo same ng yung hipon na tempura.
Deep fried. Yan yung nilagay dito? Mm.
Buya, tapos yung iwa, lagay sa kanin.
Yan pa rin sa akin.
Oh, pero sa'yo teriyaki kasi may sauce na ano. Ito, fried.
Gusto ko yung tori teriyaki. Ano sa'yo?
Wala na, yan na lang.
Ang mamahal guys ng presyo.
Ang hirap mag-isip ng kakainin.
Seven point nine. Hindi naman pala naka-on eh. Guys, ang tagal-tagal ng
Oh, ang, ang tagal-tagal nung nagpindot, hindi pala naka-play.
Feeling rich kami ngayon.
Hindi pala naka-play.
Namili kami ng menu. Ano sa'yo?
Ang tagal, kanina pa ako nagmamaganda, hindi pala naka-play.
Kaya nga eh. Ano sa'yo? Yan na lang sa akin. Tori teriyaki ulit. Gusto ko yan eh.
Ano?
Doon ka sa katsu?
Katsu.
Ha?
Hindi, cur- curry siya kasi.
Ha?
Curry. Pero meron namang katsu na walang hindi curry. Magkano sa'yo?
seven point nine.
Sa akin na <laughs> baliktad.
Sa'yo, ten point eighty.
Mm.
Parang masarap yan. Oh, yung,
Alin?
yung prawns.
Eh, di ba meron silang
Ayan yung ano yata, yung fried.
may benta ano?
Oo.
Pero mahal pala ng bento.
Kaya ang ganito lang mahal ng bento.
Kasi bento, ano siyang lahat yung kompleto.
Mm. Sushi ka. Twenty baby.
Oo.
Dalawa tayo.
Pero, nine side. Parang hindi naman ganun kadami talaga.
Eh, may salmon pala ayaw ko.
Wala
Ano, ano yung Dragon Ball?
Dragon Roll?
<laughs> Dragon Ball.
Ano? <laughs> Anong Dragon Ball? Pink Panther. Oh. Kamikaze.
Dragon Roll.
Uy, Kamikaze, di ba singer?
Hmm.
Ros, uh, Roseni. Parang si ano sa Dragon Ball nga.
Uh, Dragon.
Si, ano, Master Wu.
Naging Dragon Ball.
Master Roshi.
Dragon Roll.
Gisa. Gisha. Yung sosyaling P O K K, P O K ng ano,
Yan.
Sato.
Ano sa'yo? Yan na sa'yo?
Ngayon na lang.
Ano dahil? Alin dyan?
Onigi, ay, onigiring. Katsu curry.
Ano?
Katsu curry.
Pero may dalawang choices eh.
Kaya nga, may dalang
Pero pero hindi ka naman makapili ng pinagbabawal. Kasi syempre, chicken.
mm, di chicken ka pa rin.
Chicken.
Camera? Where is your camera? Where is it your camera?
Pero may jawline, may jawline ako sa camera ni ate. Eh, ano, ano, may, hindi rin ganun ka straight pero may konti.
Yung order.
<laughs>
Sa sorry, teriyaki sa akin, sa'yo, katsu curry.
Katsu, katsu curry. Tagal mag-isip ng order.